Ay, ito na guys. Uh, nalampas kasi ako. Ayan. Video muna ako dito. Doon ako sa downtown. Papunta sana ako ng trabaho ko kasi alam, lagi na lang ako ng ano, tingin-tingin sa mga video-videos. Hindi ko naman alam, nalampas pala ako. So, lakad-lakad muna ako, video-video. Ay, dito sa downtown namin, sa Davao City. Welcome to vlog, Lucia Divino. Paki-support. May ano naman ako, may YouTube, Lucy Luz Vlog, at saka may uh, page, Lucy Luz page. Ayan. Ayan mga ano, mga halaman dito, malalaki na. Ayan, tapos ayan mga halaman. So, mga guys, na malaki ng puno. Ayan lang, ganda dito sa ilalim ng puno. Ayan, ganda. Ayan, oh. Ito, kaya, ayan, mga building dito. Hmm. Ayan. Mainit ang panahon kagahapon, ano, Umis, Isloma. Ayan. Okay. Ayan. Thank you for watching. Follow more.